Magandang araw sa inyo. For today's recipes, ang aking version na shawarma Adi's ang aking niluto. So version ko po ito. So syempre hinugasan natin yung ating lentil o yung adis na tinatawag dito sa Middle East. At saka natin ito pinakuluan. Nung kumulo nga ito ay akin naman ito kinuha yung mga puti-puti o bula-bula dyan. So kinuha ko lang yan para na basta kinuha ko lang. So pagkatapos nga nun, nagisa ko dito ng sibuyas at saka bawang. So konting mantika lang kasi para magisa lang natin yung ating bawang at sibuyas. So hinayaan ko lang itong mag slightly brown siya. So ayan, gisa-gisa lang, hinalo-halo ko lang, tsaka ako naglagay ng ating tomato paste. So kalahati lang ng pack na yun yung ginamit ko ng tomato paste. At iginisa ko lang siya hanggang sa medyo mag-darken yung color ng ating tomato paste. Pagkatapos niyan, yung ang panlasa na nilalagay ko is asin, paminta, tsaka kamon, cumin powder. So yun po, masarap po siya pag nilalagyan ng cumin powder kapag ginigisa mo siya. So iba-iba ang paraan ng pagluto natin ng shawarma Adi's. Depende yan sa kung anong gusto mo at madali sa'yo. So ayan, pagkatapos nga yan ng ating adis, eh, nilagay natin doon sa ginisa natin na sibuyas na may tomato paste. Tsaka natin iginisa ito doon. Konti lang, siguro mga kalahati ng napakuluan kong adis or yung lentil. So pagkatapos niyan, nung ginisa-gisa ko na, eh, tsaka ko doon ibinalik or inhalo sa natirang lentil soup na ating binawasan para magisa yung kalahati. So ayan nga, katapos ng halo, ihalo-halo lang natin pala ito, <laughs> guys. Tsaka ako naglagay ng dry lemon, black lemon, para sa pangpadagdag ng lasa. So ayan guys, tsaka ako naglagay ng grated garlic dyan, pang pabango, pang-enhance ng lasa din yan guys. Tsaka ko hinahalo-halo yan dyan. At tinakpan ko lang, hinayaan ko lang kumulo. So nung kumulo na siya, nag-simmer-simmer, naglagay ko ito ng Maggi pack na shawarma o yung chicken soup niya na may maliliit-liit na bihon-bihon. So kung wala kayong available niyan, pwede na yung ganyan lang siya nang walang yung pack na chicken soup.
Or depende kung anong gusto nyong ilalagay dyan. Pwede rin kayong maglagay ng gulay kung gusto niyo. Pero for this video, ito muna yung ating gagawin. So, ayan yan. Hayaan lang natin maluto yung maliliit na noodles na yon. Tsaka, pwede na yan i-serve, guys, pag naluto na. So, napakadali at napakasarap po nito at napaka-healthy po sa ating katawan. At masarap lalo na pag taglamig. So, ayan nga, nung kumulo na at naluto na. So, ayan, hinalo ko lang siya ng kaunti. Chinek ko yung tubig kung okay siya, kung hindi siya masyadong malapot. So, ayan, halo-halo ko lang yan ng kaunti at hinayaan ko lang ng bahagya, guys. Pagkatapos niyan, pwede na yung i-serve or kainin, guys. So, I hope you enjoy this video, guys. Ayan, try nyo po yung ganitong recipe. So, thank you, guys. Hope